Dalawang magkapatid, binawian ng buhay matapos sumalpok ang sinasakyan sa concrete barrier sa highway sa Butuan. Naritong news scoop ni Haya Ludovico.
Agad binawian ng buhay ang dalawang magkapatid matapos sumalpok sa concrete barrier ang minamaneho nitong sasakyan sa kahabaan ng J C Aquino Avenue sa Butuan. Kinilala ng mga otoridad ang magkapatid na sina Renato Gavino Elisan, kuwarenta y siyete anyos at isang seaman, at si Frederick Gavino Elisan, isang kuwarenta y kwatro anyos. Ayon sa investigasyon ng Butuan City Police Office, galing sa inuman at parehong nasa ilalim ng impluwensya ng alak ang magkapatid. Habang sila ay nasa biyahe pauwi sa Barangay Libertad, ang driver na si Renante Elisan ay tila nawala sa ulirat at tumiretso sa Center Island kung saan sila sumalpok sa isang concrete barrier. Idineklarang dead on arrival ang magkapatid matapos silang isugod sa ospital. Sa ngayon, naklaim na ng kamag-anak ang labi ng mga biktima kung saan agad naman nila itong dinala sa punerarya. At yan ang aking news scoop. Ako si Haya Ludovico, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.